Wala na, video. <laughs> Video to, video. Ganda ng pagkakadali mo doon. Magkano ba gupit dito?
sixty lang po, sir.
Hmm, tama-tama pala ito lang.
Ilang taon bago gusto mo, sir, eh, na babawas?
Tagal din.
Hindi, ilang taon yung
Kaya makita mo pa lang yung mukha, alam mo na ibagay, ano?
alam mo na yung gupit.
Alam mo na igugupit mo.
Makakatatlo ka pa ng babae niya, di ba?
Labas din kami. Ayaw. Tingnan mo, di ba? Ano lang ako? Oh, di ba? Hindi naman, oo. Oh. Oh, konti. Ha? Hindi sakit, di ba? Oh. Kasi sipin
Ay, galing. Alam mo pala tunog.
Wala tunog.
Ang galing, alam mo pala tunog.
Oh, di ba? Lapit na. Oh, tapos
Yan. Teka.
may nakita ko kasi siya na maputol ng isa. Nararamdaman. Hindi ba?
Ay, may susuklayan pala si Kian. Susuklayan si Kian.
Oo. Susuklay ka, susuklay. Ah, dito ka na lang ako. Dito ka na lang ako.
Oh, doon ka na daw po. Doon ka na daw po.
Oh, dito. Oh, tara, please, oh.
Ah, bilis ah.
Bilis, ano na? Natapos na yo.
Ah.
Ah, tara. Ah, doon ka nood.